Layas ka na.
Ay, ay, ay.
Lumayas ka na, lumayas ka na. Lumayas ka na, lumayas ka na.
May batag nga ni akong dara, mapakro kita.
Ano ko ng batag na yan? Ano ko yung batag na yan?
Mapakro kitang batag.
Lumayas ka na, lumayas ka na. Di ka nang balik-balik.
Ay, makauli na. Maray ta, tinawan ako kang barkada ko nin batag na pakroon. May singkwenta pesos ako digdi. Tama nini pang bakal nin tuyo. Hain daw si agom ko. Ay, si agom na ma- mabuoton saka madalion sana ito. Raploson ko naman sana ito. Madalion sa nang anuhan, mabulong. Hain daw ang mga tao sa harong. Ta, papakroon ko si kaini si agom, palutoon ko kaini. Ta paborito ni kang agom ko na pinakro. Dai na ito sa kuya madadagit. Sigurado naman an, dikit sa nang uraplos. Dara man akong batag. Pasalubong ko sa inda para dai na sinda maanggot sa kuya. Gom! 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 Oy! <laughs> Oy! <laughs> Gom! May dara kong batag. <laughs>
Masay ka. Pinalayas na ka na, masayaw ka na naman.
Pasensya na. May pasalubong man ako, may dara kong batag. <laughs> Oni oh, may dara akong batag. Gom. Oy. Oy.
Ah,
Oni oh.
ayun na sa kong kaipuhan.
Madyan na oh, ta may dara-dara akong batag.
Ay ko yung kaipuhan, batag mong yan.
Nga na.
Ay ko yung
Uni oh, may dara-dara akong batag oh. Oh. Dali na oh. Ining bado ko sinubli ko man sana ini duman sa ano ko sa barkada ko. Tamalabuyon baga kay ako kaswapon.
Eh, duman ka na sa barkada mo. Duman ka na, tabaka kung... Baka kung maapangkalan ini, oh.
Ha? Dai mo man.
Duman ka na, lumayas ka na.
Ma, uni oh. Oh.
Dahil kung nga ang kaipuhan, dahil ko yung kaipuhan.
Dali na oh.
Yung baga ang gusto mo, magliwaliw ka, magliwaliw ka na, duman na.
Dali na.
Duman ka na, duman ka na, tabaka kung mapangkalantang ka ini yung...
Dali na, dai mo oh. Uni oh.
Anong ko yung batag na yan?
Gutom na nga ni ako oh. Gigutom na ako oh. May igwa igwa ko digdi ning ano, singkwenta, may singkwenta ako digdi pang bakal tuyo.
Na, lumayas-layas ka na, lumayas-layas ka na.
Oh. Dali na. Ay, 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 ay.
Lumayas ka na, lumayas ka na.
Oh.
Lumayas ka na, lumayas ka na.
Oh, ni nga ni oh.
Tayo bagay ng gusto mo.
Dali na oh. Dali na.
Gusto mo, gusto mo yan, gusto mo yan. Magliwaliw ka, duman ka na, lumayas.
Oh.
Lumayas ka na!
Man. Sige. Sige, tapapalahon ta ka. Sige, papalahon ta ka man.
Sige, lumayas ka na, lumayas, lumayas, lumayas ka na, lumayas ka na, digdi, lumayas, lumayas ka na, lumayas ka na!
Sige.
Layas! Layas ka na, digdi, layas na!
Ah.
Lumayas ka na, lumayas ka na!
May batag nga ni akong dara, mapakro kita.
Ano ka ng batag na yan? Ano ka ang batag na yan?
Mapakro kitang batag.
Lumayas ka na, lumayas ka na.
Ah, mapakro kitang batag.
Iyo ba kaya ang gusto mo magliwaliw ka na? Lumayas ka na, layas.
Mapakro kitang batag.
Layas na, lumayas ka na!
Mapakro kitang batag.
Lumayas ka na nga ni, layas!
Mapakro kitang batag.
Layas na, layas! Lumayas ka na!
Ah, aray.
Layas na!
Ah, mapakro kitang batag.
Lumayas ka.
Uni oh, may batag akong daradara oh.
Alon ka, lumayas ka na. Lumayas ka na.
Ah, mauli na ako.
Dahil, dahil ka na, hindi pwede mag-uli ka.
Oh, may batag akong daradara.
Maglayas ka na, maglayas ka na. Di mo man ka na lumayas ka na, di ka na balik-balik.